Yon, magandang hapon ho sa ating lahat, ano ho. Ngayon ho, inabiyayaan tayo ng mga malulusog na biik. Nanganak ho yung ating inahin. Yan. Bali ho, yan ay malalakas na ngayon dyan. Gawa ho ng, ayaw, ako ho yung <laughs> pinakita po ako.
Yung tatay. <laughs> Yung tatay.
Tatay.
Binibiro ho ako diyan ng ating videographer.
<laughs>
<laughs> Bali yan ho ay sampo ng malalaking biik. Akala ko ho ay wala laang o pito. Biawa ng Diyos ay nakasampu naman.
Si Atang ang, ah, si Atang.
Din ho, ay ipakikita natin yung sensor.
Yung ano San Lorenzo.
Yung, yan ho ay yung tawagin namin harap, harap ng inahin.
Ala be, na nasabit.
Yan. Ay medyo yan ho ay mga thirty minutes ng hirap ang inahin. Kaya akin hong chinek, chichikin. Ngayon, uh, sisilipin natin kung yan ho ay dudukutin natin. Baka meron hong nakatagilid na biik kaya siya nahihirapan. Merong nakabara kaya siya nahihirapan manganak. Yan ho na may naturukan na rin natin ng pampahilab. Ah, ang papa ho ang nagturok noon. Ako ay uh, binabantayan ko panganak niya para agad ang biik ikuan makahinga. Bali dyan ho ay may lumawit na pusod. Kaya aking chinecheck kung may karugtong o kung ano man, dahil baka ho maya maya inuna na. Ay di tapos na ho. Yan, medyo nahirapan ho laan tayo at gawa ho ng kulungan, ano, yung pinakabangkulong ng baboy. Sumasabit ho ang ating baraso, balikat pala sa bakal.
Uy, yung baboy.
Kaya ayan, mapapansin nyo medyo nadagis yung ating inahin gawa ho ng hindi maganda ang pwesto ng ating baraso, kamay.
Naku, baka maano mo pa.
Medyo ang kamay din ho natin ay medyo malaki-laki rin kaya nahihirapan tayong pumasok doon sa loob.
Hilahin mo. Hindi mo hindi mo makapa?
Layo. May baby oil ba dyan, Bea?
Wala.
Yung kasi ako
Bale ho dyan, ibubuksan ko yung gate para ho makapwesto ko ng ayos. Kaya atin na hong papasukin ng harap ng inahin para ho malaman natin kung meron pa ba o kung may nakaharang ba sa daan ng mga biik. Yan.
Yan, sa mga pagkakataong iyan ay ako ho ay may
Inunan na pala yun.
Una na?
nahagip na
Dulo na.
inunan.
Di ba ito yung umbilical cord?
Hmm? Wala, ito na yung pinakadulo.
Yan ho ay karugtong din ng mga pusod ng biik.
Ito rin ang pinakadulo ng ng mga biik.
Yan, yan ho, ma, yan ho
Kailan? Pito?
Ha?
ang bumara.
Pito na. Lalaki din nga eh.
Oo.
O diyan nahihirapang ilabas ang inahin. Yan naman hong inunan na yan ay dalawa. Yan ho yung unang inunan na lumabas. Ngayon, maaaring mayroon pang biik. Maaari ding wala na, inunan na uli ang kasunod na ilalabas ng inahin. Yan, chichikin ho uli natin. Sa pagkakataong yan ho ay parang meron na ho akong nakakapa sa loob. Yan, magandang pangitain ho yan. Meron pa uling antay dyan, pusod. Yan nga ho palang gulong ay para ho hindi ma-stress ang inahin habang nanganganak dahil makukulit ho ang ating mga biik para hindi siya pumunta sa inahin agad. Yan o. Nako ay may nakapa siguro dyan. Oh. Yan ho naman ay kaya natin kinakapanggayan dahil meron hong hirap na hirap talaga ang inahin na ilabas yung biik.
Oliver?
May pagkakataon yun. Kaya niyan, mayroon ho akong nakuha na malaking biik.
Bili.
Kaya ho pala hindi agad mailabas dahil ho sobrang laki. Nahihirapan ang inahin. Kung hindi ho natin yan dudukit, dudukutin, ay maaari ho mamatay yung biik sa loob ng tiyan ng inahin.
Para.
Ayan ho. Hmm. Ay, ang laki ho ng mga tenga at ng mga paa at ulo niya.
Why?
Kaya ho nahirapan yung inahin eh.
May bunso pa yata.
Meron pa yan.
Kaya pagkalabas ating babasahanin,
<laughs> Nakuha mo na agad yung inunan. <laughs>
Oo, may nakasarado yung inunan.
lilinisan natin, tapos puputulan ho natin ng pusod.
Ay nakasarado yung ano. Akala ko,
Yan naman ay matutuyo na.
akala ko na pipisil ko na ikuan.
Oh, ah, <laughs> naungot-ungot na ata ang biik na rin.
Bato. Bato ng inahin. Bibiglang nangagat.
Yan.
Meron pa yan.
Alisin ho natin ng mga lamad-lamad.
May dugo pa eh.
At yan ho ay unti-unti nang lalakas. Siya ay magpapalakas na ng kanya. Yan. Yan na ho ang kinabukasan. Gagala na ho ang ating mga biik. <laughs> Yun lamang ho. Maraming maraming salamat sa Panginoon at sampu ang naging biik na pagkalalaki <laughs> at malulusog. Yun lang po. Salamat po. God bless.